Sige, dito siya. Ready, one, two, three.
Da bu
Ito po yung finished product namin na mga weaver. So, ito po yung malong. Ayan. Siya. Ito yung malong. Ito, binibenta namin ng two thousand, one plus. Ganyan. Depende po sa design yung bentahan namin. So, may mga shawl din kami, mga tubaw, at saka minsan gumagawa kami ng, ah, anong tawag dito? Pillowcase. Yes, and uh, may mga damit din kaming pinapagawa na um, Inaul. Ganyan. Yung bolero, blazer. So marami. Depende na rin po sa kung ano yung uh, gusto ng customer na design. Pwede po kami maggawa kung ano yung... Kasi yung mga malong namin po is may mga, may mga pangalan. Kagaya nito. May pangalan nito. Ang design nito ay Skaranda. Ito. So lahat nung gawa namin, may mga pangalan yung design. So kung gusto po ninyo mag-order, ah, uh, text lang ninyo kami or call mo kami, call nyo kami sa zero nine zero six, eight two one nine, one three eight. Salamat po!